RMN. Birada, Birada, Birada ng Birador ng Masa, Aljo Bendijo sa Straight to the Point.
Bayan, epektibo ngayong araw, bagong parking fee rates dyan po sa bagong Ninoy Aquino International Airport. Meron pong inilabas ngayong kautusan ng New NAIA. Ito po'y pinangangasiwaan na ng pribadong kumpanya, pribadong sektor, ang ating pong Ninoy Aquino International Airport upang mapaganda pa ang serbisyo. Dahil binansagan itong worst airport sa buong mundo. So unti-unting isinasaayos ngayon ng private company ng SMC San Miguel. So epektibo na October 1 ay magmamahal ang bagong singil. May bago ng singil sa pagpark ng mga sasakyan dyan po sa paliparan. Sisingilin ng 50 pesos yung mga kotse sa unang 2 oras na pagpark, 20 pesos sa mga motorsiklo at 100 piso sa mga bus. Meron namang dagdag 25 pesos sa bawat susunod na oras para sa mga kotse, 10 pesos sa motorsiklo, 50 pesos sa mga bus. Pero nagulat ha mga motorista ha? Nagulat, bayan. Paglobo sa singil sa overnight parking kung saan mula 300 pesos, lumobo ito sa 1,200 pesos ang singil sa mga kotse. Nasa 480 pesos naman ang overnight parking para sa mga motorsiklo at 2,400 pesos sa mga bus. May penalty 500 pesos para sa lost ticket. Hiwalay pa rito ang singil sa parking. Pilit nating kinukuha po ang panig po ng New Ninoy Aquino International Airport, bayan. Hindi na po makontrol ito ng mga gobyerno dahil yan po ay minamanage na ng isang pribadong kumpanya, pribadong sektor na po ha. Privatized na po ang Ninoy Aquino International Airport. Siguro ang kanilang layunin dito, maibsan po ang sobrang traffic ngayon dyan sa NAIA. Siksikan ni halos hindi ka na makapark. Dahil sa mura eh, 300 pesos oh, 24 hours. Bibiyahe ka pa, iiwan mo yung sasakyan mo dyan. Sige, balikan natin ito mamaya.